Yo, what's up, what's up? Kamusta, kamusta kayo mga tolits? Yan, samahan nyo nga pala ako sa first game namin sa MPBL. Ayan, first game nga pala namin, kalaban PASAY. Kaya yon, tara, abangan nyo yung mga mangyayari mamaya. Let's go!
Pampaswerte. Bye-bye. Bye-bye. Tara na.
At dito nga pala, yan, nakaabang na sila JB, nasa labas na ng bahay kasi sila magdadala ng sasakyan papuntang Pangasinan. Kasama nga pala namin yan si JB, si Cha, asawa ko, tsaka si Tosi. Si Cha nga pala yung nag-drive para daw hindi kami mapagod. And then fast forward.
Yan na, dito na. Nakarating din after 2 hours.
Ilan awan?
Yung pwesto.
You've arrived at your destination. Where are we going to park? To.
MPBL.
Upong 8 lang ha.
Upong 8.
Di ba? Upong 8 lang.
Upong 8 lang.
At syempre, pagdating namin sa venue, yan, punta na agad ng dugout, nagpa-tape, tapos yan, breathing muna kami, mag-utol. At after namin syempre magpa-tape, mag-breathing, mag-stretch, yan, dito, magpe-prayer na kami kasi kailangan syempre hingi tayo ng gabay sa taas.
Layo niyo po kami God sa anumang pong injuries sa kanya, Lord. Ligtas mo rin po, Lord, may mga injuries at si Will, Lord, na nagpa-check up ngayon. Nawa po, Lord, makuha po namin ang unang panalo namin, Lord God. Ingatan niyo rin po yung families and loved ones namin, God. Amen! Oh, enjoy natin. Enjoy, enjoy lang ha.
At yun, dun natapos mag-huddle and then paglabas namin ng court yan, stretch na agad para pagpawisan, yan, warm up syempre, warm up saglit para pag nag-umpisa na, ready to go na agad. At after mag-warm up yan, bakbakan na, let's go!
Byron Villarias, three. Jaycee Marcelino.
At halftime, it's 49-43.
At yun, tapos na yung first half. Yan nga pala yung score, 43-49. Lamang pa kami dyan ng 6. And then after nun, syempre huddle bago mag-start uli yung second half. At yun, nag-start na. Bakbakan na uli mga tolits. At yun, fast forward nga pala mga tolits. Etong play na to, yan, dyan na nga pala nag-umpisa yung run namin. 12-0 run yan hanggang matapos. Yon, panoorin nyo mga tolits kung gaano kaganda yung nangyari dyan. At dito nga pala natatapos ang game. Yan. Good game sa Pasay. Yan, napakalakas din ng team nila. Kinapos lang talaga sila nung huli. At yan nga pala yung score, 72-84. Yan, 12 nga pala yung lamang namin nung natapos yung game. Yon. At syempre, hindi pwede mawala yung best player nga pala namin dito sa game namin. Yan, Tosi Tancinco.
All right, listen up, guys, so we can get out of here. First, congrats on the first win. But I think we can all
At yun lang for today's video. Maraming salamat and God bless.